Matakot kayo mga tao dahil ako, si Germ Dugo. Maghahasik ako ng lagim. Ang secret weapon ni Germperor.
Ma, bakit po siya pangit?
<laughs> Hindi kayo takot?
Hindi, dahil may panlaban ako.
Huh? Hygienix Shower Rangers!
Shower Rangers attack!
Kaya niyo yan! Ay!
Shower Power Kick!
Panginoong Germperor! Anong gagawin ko?
Germ Space Warp, ngayon din! Ano pa nga ba?
<laughs> Welcome to my world! Hindi nyo kakayanin ang baho!
Hindi ka magtatagumpay!
Refreshing scent!
<laughs> Ang bango! Ginagalit niyo ako!
Non-drying formula!
Ah, ang smooth! Nakakainis kayo ah!
Ah, tumataas ang presyong follicles! Nakukulong tayo!
Super sulit!
Anak ng Maria, twelve pesos lang?
Magdasal ka na, Germ Dugo! Germ Killer!
Yeah!
Anong inihiga-higa mo dyan? Di pa tapos ang laban.
Sabulin na natin! Aim! Target!
Ano yan?
Hygienix Power Blast!
Hanggat nandirito ang Shower Rangers, hinding-hindi magtatagumpay ang maduming balak ni Germperor laban sa mundo. Salamat Hygienix at Shower Rangers!
Hygienix Shower Rangers!
twelve pesos lang!